So, eto po, nagsalita na, nagbigay na ng pahayag si former senator Antonio Chilianes dahil eto po yung unang balita, eto ay pinapakalat ng mga diehard na kuno nga ay todo cambio na itong si uh, former senator Chilianes sa kanyang mga kasinungalingan na sinabi laban sa pamilyang Duterte, lalo na daw kay Bigong, kay Pulong kasama na rin sa Sara Duterte, nagsisisi na daw, yan ang pinapakalat okay ng mga diehard, pero yun nga uh, duda ng karamihan na ito ay fake news. Alam niyo naman ang mga diehard, ano ho? Hmm. Siguro, kahit paano kasi, may naniniwala pa rin sa kanilang mga trabaho, sa kanilang pagpapakalat ng fake news. Ito po ay pinakalat ng isa sa mga uh, medyo malaking vlogger, malaking social media influencer na sumusuporta sa mga Duterte. Malala ha, itong, itong ganitong pagpapakalat ng fake news ha? hindi to hindi to hindi to biro pero kasi kung titingnan niyo po kilala natin ang mga diehard nga sa pagpapakalat ng mga fake news dapat kung tutuusin pala hindi na to pinatulan ni former senator Julianes pero para matuldukan sinagot niya na po etong paratang na ito my response uh, ito yon absurdity and stupidity etong pinapakalat daw na ito ng mga diehard may paliwanag siya, napakaganda ah. Uh, sabi dito, The lawyers of Puloong approached my lawyer back in the late 2022 with a draft statement hoping that I would accept it para matapos na raw ang libel cases. Hmm, hindi po matatapos si Senator Julianes sa libel cases na sinasabi nga na itong mga Duterte. Kasi daw, hindi pa na nagbabayad ng mga lawyers itong mga Duterte uh, malaki na ang abono nila since hindi sila binabayaran itong si Pulong for their uh, legal services. We flatly rejected it. Kaya nga walang pirma. Since we told them that we have Pulong's BPI bank accounts to prove na totoo ang allegations ko against them. In fact, even in the Quadcom, um, even the Quadcom affirmed my allegations against them. Now, for these non-thinking non thinking pro duterte trolls to reverse the facts, facts makes the whole situation look absurd and makes them look stupid. Hmm, ayan, stupid daw kayo. Yung mga nagpakalat na ito, meron dito isang... Ito daw yung unang nagpakalat eh. Ito nagnangalang Tio Moreno. Ang sabi po ni former Senator Chilianes, stupido ka daw. <laughs> Stupido daw kayo Oh Deserve? Siguro kasi ganyan talaga kayo Anyway, hindi ko kayo masasisi Dahil trabaho nyo nga po yan Trabaho nyo yan Wala na siguro kayong pag-asa Na makipagsabayan pa sa, sa Patas na laban sa buhay Lalo sa mga profesyon nyo Kaya minabuti nyo magpagamit At uh, magtamasa ng konting konting kaginhawaan, <laughs> kasi malaki daw ang kita nga na itong mga ganitong klase ng trabaho. Anyway, good luck.